Ayan oh. Come on guys. Hmm, dami niyan oh. Good morning guys. Wait. Ayan yung mga alaga. Papastol na natin. Si Lulu at si Dalia. Alright. Okay. Yeah. Look at the camera, Dalia. Look at the camera. Yun, si Lulu nasa likod. <laughs> Happy farming everyone. Yan guys. Ang daming bunga oh. Ano kayang klaseng ano to? Prutas. Ayan oh. So ang daming nalaglag. O, pupulutin natin. Ibigay natin sa kambing. Ayan, dami nating pakain sa kambing. So isakay natin to sa sasakyan natin. Pasalubong natin sa ating mga alagang kambing. Dami no. So bigay natin mamaya yan. So tara, let's go. So ang trabaho pala dito ay isang truck mechanic. Hindi tayo makapag-vlog sa loob ng uh, workshop dahil uh, uh, restricted yung ano doon, pagkuha ng pictures, pagkuha ng uh, video, uh, lalong-lalo na pag ipopost mo, bawal talaga. Kaya uh, mag-vlog tayo dito lang sa labas. So kaya nakikita nyo sa vlog ko, puro na lang uh, kambing dahil uh, wala tayong <laughs> ibang uh, makontent. At saka itong ginawa kong uh, uh, pagkakambing, yung mini goat farm natin na limang kambing, ay marketing na rin dahil may mga kambing din ako sa Pilipinas. Kaya habang nandito pa ako, minamarket ko siya. Habang nandito na nandito pa ako, pinaparami ko yung uh, mga alaga ko doon sa Pilipinas. Uh, pagka gusto na nating umuwi at saka kung gusto nating mag for good, at least may ano na tayo, may nasimula na tayong ano, may nasimula na tayong uh, pagkakitaan.
Kasi pabago-bago kasi rules dito sa Canada, kaya, kaya mas maigi na rin na mag ano, mag-invest tayo habang uh, hindi pa huli ang lahat, para pagdating ng panahon ay gusto tayong ay gusto nating umuwi ng Pilipinas at mag for good na, at least may nasimula na tayong uh, uh, farming, uh, pagkakitaan natin pagdating doon sa Pilipinas. Kasi pagka makauwi na ako ng Pinas ay mag-goat farming ako at saka ipagpatuloy ko yung pagka-rescue sa atin, patuloy ko yung pagtulong ko sa ano, sa kalsada. Ayan oh. Come on guys! Come on! Eat your food! Hmm, dami niyan oh. Ha? Sige, kainin nyo. Ayaw nila. Ayaw nila ganun. Ayaw nilang kumain ng prutas na ganyan. Oh, sayang. Bigyan ko na lang ng feeds. Feeds na lang siguro. Ayan, kumakain na sila ng feeds. Pinapakain na natin ng feeds.